Nagkasama-sama na naman kami magkakabarkada at syempre may pag-TikTok pa nga naganap. Dinayo nga namin ito nga trending na coffee shop. Located ito sa may Ipil Street, Cuyambay Road, Tanay Rizal. At ito nga yung Palpitate Coffee. Medyo malayo-layo nga rin yung naibiyahe namin makarating nga lang dito. Dito pa nga lang sa pinaka-entrance ay makikita nyo na napakaganda talaga nitong place na ito.
To. To.
Kaya naman pagkababa pa nga lang doon sa sinasakyan namin ay hindi na nga kami nakapagpigil at nagpicture taking na nga kami agad dito nga sa may harapan pa lamang. Pagpasok naman ay banda nga dito sa may kaliwa ay may space na nga dito kung gusto nyo nga dito nga mag-dine in. Nagdire-diretso na nga ako sa pagpasok at eto na nga yung pinakalooban niya. Dito nga sa may bandang kanan ko ay may maganda nga place at maganda nga dito mag-pic. Dito pa nga lang sa part na ito ay talaga naman pang Instagrammable talaga ang ambience dito.
Sure. To.
Eto nga mga kasama ko ay nagsimula na nga mag-isip kung ano bang o-orderin namin. Sa dulo naman nito ay may makikita nga kayong kids playground kaya naman hindi nga maiinip ang mga batang kasama nyo pa nagpunta nga kayo dito.
Madilim na daw. Sige, ano.
Nagpunta na rin nga kami dito nga sa may counter at nagtingin-tingin na nga rin kami dito nga sa menu kung ano ba yung o-orderin namin at kakainin namin.
Bet.
Bet na bet ko nga ang ilaw dito dahil napakaliwanag kaya naman kahit hindi nga ako kagandahan eh kahit papano nga ay nagkakaroon ako ng itsura dito. Naka-order na nga kami lahat dito at habang nga nag-aantay nga kami ng order namin at ito nga't magchichikahan na nga muna kami.
Ami.
Bilis talaga ng mga araw, biruin mo ay July pa nga kami huli nagkasama-sama. Meron nga kami dati nga pinaplano na alis nga nung August kaso nga ay hindi natuloy at napakabisi nga nitong mga taong ito. Minsan nga ay napakatahimik nga ng G C namin at bigla na lang talaga mag-iingay kapag ka nga nagkayayaan na. Hindi naman nagtagal at dumating na nga itong mga order namin. Hindi ko na nga iisa-isahin at na nga nakalimutan ko na nga ang mga tawag dito.
To.
Tumitingin nga kami kanina dun sa menu nga nila ng for sharing kaso nga ay puro solo serving lang ang inaalok nila dito. Medyo mga gutom na nga kami niyan kaya naman nung nagsimula nga kaming kumain ay kanya-kanya na nga muna kami. Kaya naman hindi na nga ako nakapag-video pa niyan. Pagkatapos nga namin kumain dito, eh syempre hindi naman namin palalagpasin na hindi kami o-order ng kape dito.
At.
Bago nga kami umuwi, eh hindi nga kami papayag na wala nga kaming entry na pagsayaw dito. Nag-uusap-usap pa nga lang kami sa G C, eh meron na nga nakaabang na step nga na gagawin namin pa nagkita-kita nga kami. Hindi pa nga talaga kami nasiyahan sa isa't dinalawa pa namin. At kahit nga hindi talaga ako marunong sumayaw, eh syempre makikisama naman ako sa pagsayaw nga nila. Hindi naman kami magpapahuli nga sa mga uso ngayon.
Fast forward na nga tayo mga mare at natapos na nga rin kami at eto na nga't pauwi na rin kami. Paminsan-minsan nga ay kailangan nga rin natin mag-unwind kasama nga mga kaibigan natin kahit papano ay makapag-relax naman. O siya, hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Salamat!